PraiseGod. PraiseGod. God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod. PraiseGod. Isang mapagpalang araw sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan. Naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Rizal sa probinsya ng Cagayan. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Rizal. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapos. Ang ating pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, pitungput walong kabanata, ang talata po ay dalawampu't isa. Nang marinig ang ganito, si Yahweh na may nag-init sa hinirang niyang bansay, nag-apoy ang kanyang galit. Nang marinig ang ganito, si Yahweh naman nag-init sa hinirang niyang bansa, nag-apoy ang kanyang galit. Nang marinig ang ganito, si Yahweh na may nag-init sa hinirang niyang bansa, nag-apoy ang kanyang galit. Maraming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala. Ang aming panalangin, ang lahat ng karumihan, lahat ng kasinungalingan, ng lahat ng hindi ayon sa katotohanan Panginoon, ang lahat ng ito ay malinis ng banal na dugo ng aming Manunubos. Ang aming panalangin sa oras na ito, Panginoon, ikaw po ang kumilos ng may kapangyarihan sa bayan ng Rizal, sa probinsya ng Cagayan. Ang aming panalangin ng lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa bayan ng Rizal ng hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. At ang aming hiling tunay ang maitalaga, ang maitatag sa bayan ng Rizal ay walang iba kundi ang altar ng aming Panginoong Hesukristo sa pamamagitan ng iyong Santo Espiritu. Maraming maraming salamat po. Ang aming pag-asa, tinugon, tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Ang ating pong pagbubulay ay mula sa Aklat ng Genesis, ikatatlumput isang kabanata. Ang talata po ay tatlumpu't anim hanggang apatnapu't dalawa. Nagalit ng husto si Jacob at tinanong niya si Laban, "Ano bang pagkakasala ang ginawa ko sa inyo? May batas ba akong nilabag at gayon na lamang ang paghalughog ninyo? Kung may nakuha kayong ari-arian sa sino man sa amin, ilabas ninyo at hayaan ninyong hatulan tayo ng ating mga kasamahan. Dalawampung taon tayong magkasama. Patuloy ang pagdami ng inyong mga tupa't kambing at ni isang tupang barako sa kawan ninyo, di ko pinangasang kainin. Kung may tupang sinila ng mababangis na hayop, hindi ko na pinapakita sa inyo. Pinapalitan ko agad. Pinipilit ninyo akong magbayad ng anumang nawawala, maging ito'y ninakaw sa gabi o sa araw. Mahabang panahon akong nagtiis ng matinding init ng araw at lamig ng gabi. Kulang na kulang ako sa tulog. Yan ang naranasan ko sa loob ng dalawampung taong kasama ninyo. Labing apat na taong akong naglingkod sa inyo dahil sa dalawa ninyong anak na babae at anim na taon para sa inyong mga kawan. Sa kabila noon, sampung beses ninyo binago ang ating partihan. Mabuti na lamang at kasama ko ang Diyos ng aking mga magulang, ang Diyos ni Abraham na sinasamba ni Isaac. Kung hindi, Marahil ay pinalayas ninyo ako ng walang kadala-dala. Alam ng Diyos ang aking hirap at pag, kaya kagabi pinagsabihan niya kayo. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Sa bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay nailantad yung katotohanan patungkol dun sa dalawampung taon na paninilbihan ng Nunong Jacob sa kanyang biyenang si Laban. Kapag atin pong sinuri, makikita natin kung paano naging napakaliwanag para sa ating Nunong Jacob na hindi madali yung panahon na siya'y nagsilbi. Pero, sabi nga, sa kadahilan ng ito'y ginagawa niya dahil sa pag-ibig, binaliwala niya ito. Ano po? Pero, sabi niya nga, no, na dumami ng dumami yung tupa, yung kambing ng kanyang amo, na kahit isa, hindi niya pinangahasang kainin. At kung merong sinila ng mababangis na hayop, hindi niya na ipinapakita. Pinapalitan niya agad. At kung merong mawala, pinipilit siyang magbayad kahit ninakaw ito ng gabi o araw. Sabi niya, mahabang panahon na siya'y nagtiis ng matinding init ng araw, lamig ng gabi. Kulang na kulang siya sa tulog. Pero wala kang reklamong maririnig. Naalala ko po, nung ipinagkaloob sa kanya si Leah, nalingid sa kanyang kaalaman sapagkat ang iniisip niya nung tinanong siya kung sino ang kanyang gustong mapangasawa, ang pinili niya ay yung nakababata na si Raquel. Pero nung gabi, nung kanilang kasal kinaumagahan, nakita niya na ang kanyang kasama, ang kanyang kasiping, ay walang iba kundi si Leah. Kaya nagreklamo siya, sabi niya, si Raquel ang sabi ko, ang napag-usapan natin. Sabi ni Laban, no, eh, hindi sa amin pwedeng mag-asawa, maunang mag-asawa ang nakababata. Dapat ang matanda muna. Kung gusto mo, ito'y pag-usapan natin. Uh, kasi tapos na yung pitong taon nang ibinigay si Leah sa kanya, no? Sabi, pitong taon pa para kay Raquel. Kaya dalawa ang naging asawa <laughs> ng nunong Jacob. Ano po? Pero makikita natin na dun sa naunang kwento, walang reklamo. Pumayag siya. At actually, kagalakan para sa kanya na maglingkod pa ng pitong taon. Ang sabi dun sa uh, pagpapahayag sa bahagi na naghihintay siya para kay Le- kay Raquel, parang ilang araw lang. Dahil ang totoong iniibig niya ay si Raquel. Pero sa pagkakataong ito, natagpuan natin, nakita natin kung paano wala siyang tulog. Nagtiis siya sa init, sa lamig. Ano po? Nang walang reklamo. Dito lang niliwanag niya kasi pambihira. Nagkasundo sila kung paano siya babayaran. Kasi sabi nga ni Laban, no? Hindi naman pwedeng hindi kita bayaran. Pero sa katotohanan, samantalang siya ay natutuwa na siya ay pinagpapala, hindi siya papayag na malalamangan siya. Ang katotohanan ng sabi ng banal na kasulatan, ipinadala niya sa kanyang mga anak na lalaki yung mga uh, tupa at kambing na para kay Jacob. Ano po? So, kapag tinignan natin, lugi ang nunong Jacob. Pero, nagpatuloy siya sa paglilingkod. Alam niyo po, ang ako po ay nagpapasalamat sa Panginoon sa, kasi ang sabi niya sa verse forty-two, mabuti na lang kasama ko ang Diyos ng aking mga magulang. Alam niyo mga kapatid, napakahalaga ng kaunawaan na kasama natin ang Panginoon, na kasama natin ang Diyos. Bernie, parang hindi ko naman yan nararanasan. Bakit hindi ganyan yung sa akin? Bakit hindi ganyan yung karanasan ko? Bakit parang kakaiba sa karanasan ng nunong ako? Alam niyo po, napakahalaga. Ako po'y naniniwala Hindi niya mababatid ang pagsama ng Diyos kung wala siyang pakikipag-ugnayan sa Diyos. Dito po papasok yung pangangailangan na tayo'y magkaloob ng panahon, ng oras, ng pakikipagkaisa sa Diyos. Dapat tayo'y nakikinig sa Kanya. Dapat tayo'y nagbibigay ng panahon. Ito pong ginagawa nating pananalangin, ito pong ginagawa nating pagbubulay ng salita ng Diyos. Pagbibigay ito ng oras sa Panginoon. At sa ganitong paraan, naniniwala tayo, meron tayong kaugnayan sa Kanya. At dahil meron tayong kaugnayan sa Kanya, alam niyo, kapag kasama natin ang Panginoon, katulad ng nangyari kay Nunong Jacob, oo't nagtiis siya. Pero nung pagkakataon, siya pa ang sinabihan ng Panginoon, bumalik ka na sa iyong mga magulang. Mga kapatid, naririnig ba natin ang tinig ng Diyos? Yan ba ang gusto kong mangyari, Bernie? Pero parang hindi ko pa yan nararanasan. Alam niyo po, sa katotohanan, napakadali lang marinig ang tinig ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita. Ang ating pong panawagan, ako po ang panawagan para sa bawat sa atin, magbigay tayo ng sapat na panahon na mabatid, malaman kalooban ng Diyos. Sa ganitong paraan, hindi natin ito lalabagin. Bagkus, ito'y ating susunod. At nang sa gayon, masasambit natin katulad ni Nunong Jacob, mabuti na lamang at kasama ko ang Diyos. Manalangin tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa inyong salita na sa amin ay patuloy araw-araw na nagkakaloob ng kaliwanagan, nagkakaloob ng kapamaraanan upang aming Malakaran, maganap ang iyong dakilang kalooban. Panginoon, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala, lalo na yung mga pagkakataon na binaliwala namin ang pakikinig sa iyo. Patawarin mo kami sa mga pagkakataon na binaliwala namin ang iyong salita at ang pananalangin sa oras na ito. Aming itinatalaga ang aming mga sarili bilang iyong templo at ang aming kahilingan magkaroon ng sapat na panahon upang aming marinig at mabatid ang iyong dakilang kaloob. Sa ganitong paraan, Ama, tunay, maganap namin ang iyong nais at kami magtagumpay. Amin din pong idinudulog sa iyo ang bayan ng Rizal sa probinsya ng Dasal namin ang unawaan. Dasal namin ang pagpapakumbaba sa katawan ng aming Panginoong Hesu Kristo. Hiling namin tunay na maitatag sa pamamagitan ng pag-ibig at pagkakaisa ang altar sa aming manunubos sa pamamagitan ng iyong Santo Espiritu. Hayaan mo na sa altar na ito madakila, mapapurihan, maluwalhati ang pangalan ng aming manunubos. Sapagkat sinabi sa iyong salita, if I will be lifted up on the earth, I will draw all men unto me. Ama, amin din po dinudulog sa iyo ang bayan ng Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo po ang mga bayang ito ng may kapangyarihan. Hayaan mong dumaloy ang Espiritu at kaluwalhatian. Ang aming hiling, magkaroon sila ng ganap na kaunawaan sa iyong pagkatawag sa kanila. Sa ganitong paraan, Ama, sila'y lalakad sa iyong kalooban at sa pangalan ni Jesus, sila'y mapagpapala ng walang katulad. Dalangin din po namin ang pag-unlad at hayaan mong dumaloy ito sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Hayaan mong matupad namin yung tawag mo sa amin to be the launching pad of the gospel, to be a missionary, sending country, and to be the America of Asia in the height of its glory. Dasal namin ang pagkilos mo, Panginoon, Sa mga training agencies na meron kami, katulad ng Main Lifeline, Asian Center for Missions, Elijah House Philippines, Church Renewal, Asia Pacific International Institute Studies. Ikaw po ang magkaloob ng lahat ng pangangailangan ng mga ministeryo nito upang matupad nila ang dakilang kalooban. Hiling din po namin ang iyong pagsama sa aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig. Ikaw po ang tunay na gumabay at magkaloob ng kasiguraduhan na ang iyong kalooban ang kanilang tunay na lalakad habang aming idinudulog sa iyo ang kaganapan ng inyong pangako sa aming mga O F Ws na tinawag niyo bilang Overseas Filipino Witnesses. Hayaan niyong sila'y sumaksi sa mga bansang iyong pinagdalhan sa kanila. As we also pray, Panginoon, sa aming President Marcos, Vice President Duterte, sa Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, Local Government. We declare the fear of the Lord na maghari sa aming mga tagapanguna, lalo na po, Panginoon, sa pagkakataong ito na magkakaroon ng malawakang pagpoprotesta laban sa pagnanakaw, sa korupsyon sa aming gobyerno. Aming panalangin, walang kasinungalingan ng kaaway, walang gawa ng kasalanan ng magtagumpay laban sa mga pag-aaklas na ito. Lord, ang aming panalangin, ang karunungan at ang pagsama ng iyong Santong Espiritu ang siyang maranasan ng aming bayan. Hiling din po namin ang iyong paglalantad sa lahat ng kasinungalingan, Ama, hayaan, sapagkat ang aming bayan ay tunay na pag-aari. Ikaw po ang humusga ng may pag-ibig at katapatan. Lord, idinudulog din namin sa iyo yung mga bansa na tutunguhin ng iyong lingkod upang manalangin ang Vietnam, Cambodia, Laos, Myanmar, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, Brunei. Kilusan mo ng may kapangyarihan ang iyong mga tao, ang mga iglesia, ang mga manggagawa mo na makakadaupang palad ng iyong lingkod. We pray for a fire of revival. We pray for the divine visitation. And by faith, hayaan mo ang mga ito ang siyang maging binhi ng makapangyarihang pagkilos. Habang amin din pong idinudulog sa ang Hong Kong, Macau, Taiwan, kilusan mo ng may kapangyarihan ang mga bayang ito, Lord God, as we declare the fire of revival sa U S, South, North Korea, Russia, Brazil. At sa pangalan ni Jesus, naangkin namin ang kapayapaan para sa bansang Israel. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa at tinugon niyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyo sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this new house and lot with party, with a new vehicle and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod po, sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines big time. And so we declare to God be all the glory in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God.